Welcome to JOMS Life Hacks. So for today's video ay nakipagbanding nga tayo sa ating mga aso. So yung isa is pinagtripan ko, sabi ko sa kanya, upo siya at bibigyan ko siya ng pagkain. So sumunod naman siya. Then yung isa is si Brownie is sabi ko, ang tricks kasi nito is itataas niya dapat yung kamay niya o yung paa niya. Then bibigyan ko siya ng pagkain. Ang kaso, ang ending, nag-iba. So parang pinagtrip, parang siya yung nagbiro sa atin. So tara, samahan niyo ako, panoorin. Bulldog, okay. Sit down. Bulldog, sit down. Sit down. Okay, good dog. Here's for you. Okay, Brownie. Up one hand.
No, no, no.
Up one hand. Bahala ka, hindi kita papakainin. Okay? Taas mo yung isang kamay. Taas yung isang kamay. Taas yung isang paa. Bahala ka, hindi kita bibigyan. Ikaw, Bulldog. Opo, sit down. Bulldog, sit down ka. Dali. Okay, good dog. Here's for you. Ah, ikaw. Ba't umupo ka? Sabi ko tayo ka eh. Ah, tayo ka, Gerard. Tayo. Stand up. Stand up. Ginagaya mo naman si Bulldog, iba yung sa'yo eh. Ah, dali. Ikaw, stand up. Bahala ka, hindi kita bibigyan. Stand up. Stand up. Ikaw, stand up. Bahala kayo, ayaw nyo. <laughs> At para mas mapanood natin ng mas maraming video, ay huwag kalimutan i-like, i-share, at kung ito ay Facebook, don't forget to click the follow. And for our YouTube, don't forget to click the subscribe button. So yun guys, so kaunting trivia nga pala patungkol sa video na to. So karaniwan nakikita natin yung mga aso na tinitrain ng mga kanilang mga amo. So nagagawa nila ito sa paraang kung saan kinakausap nila yung aso nila. And then pagkatapos gawin nung aso nila yung, o nung mga pet nila yung task na pinapagawa mo, for example, stand up. And then ginawa niya ito, binibigyan ng trainer ng pagkain yung kanilang mga pet. So ganun din sa case ni Brownie. So si Brownie dito sa video ito, hindi pa siya ganun natitrain, unlike kay Bulldog. So yun lamang guys, laging tatandaan na lamang ang may alam.